Okay, tanong ni Criselda. Minsan nagtry ako Chef Master, toothpick din, naging sandy siya. Add pala ng vegetable oil daw, pala and rest pala daw dapat para mag-darker siya ng konti lang ang lagay. Tama po ba? Salamat po.
Okay, Ma'am Criselda, no? Okay. Ang problema nyo po dyan sa ating food color. Kung kayo nagpro-frosting, wag nating biglain ang paglagay ng ating food color kasi isa yan dahilan na hindi na nagiging pure edible ang ating frosting dahil sa kalalagay natin ng sobrang dami. Isang techniques dyan, ano, ito ay share ko lang din aming experience. Unahin natin yung butter frosting, ano. Ang butter frosting, butter cream frosting, maganda rin naman kulayan kung may tiyaga ka lang talagang i-rest mo. Hindi lang 2 or 3 times mong gagawin. Kung kailangan gawin 4 times na may bakante ka lang talagang oras. Maglagay ka and mix mo. Maglagay ka ng konti, mix mo. Tapos, ay ilagay mo sa ref, rest mo ulit. Kahit mga 3 minutes, 3 minutes lang, matagal na yon, pwedeng pwede na yon. Basta wag, yung iba nga dyan, sinasalang pa nila sa microwave, pero ako hindi ko advisable kasi mas mabilis matunaw. Oo. Ang aking na-experience lamang talaga yung konti-konti, kung gusto mong mag-dark na mag-dark, konting-konti, at ang nilalagay ko rin dyan yung gin, yung aking, kasi ang Chef Master minsan buo-buo. O, ay kung buo-buo yung Chef Master. Eh ako nga, tinutulungan ko pa yung meron akong liquid na mga, halimbawa yung green leaf, yung ng aking brand o kaya Fierna, yun ang aking ginagamit panghabol o pandagdag. Kasi ang liit lang naman ang laman ng ating Chef Master, tapos sa isang frostingan mo lang sa dalawang cakes na inyong gagawin, halimbawa, kalahating kilo na inyong minimix, ano? Kalahating kilo na whipping cream. Ngayon, ang dami mong malagay pag madaliin natin sa paggamit ng kulay. Sobrang dami talaga ang magagamit natin. Kaya kung gusto mong magda-dark ang kulay ng inyong frosting, sa whipping cream man yan o anong frosting po ninyo, kailangan po talaga proper procedure talagang dapat. Oo. Kasi pag yay minamadali, sa nabanggit ko na talaga, hindi mo makukuha talaga ang tamang kulay. Although yung iba, may mga techniques sila na binavariety nila ng kulay na iba, pero ako hindi ako gaano nga satisfied kasi nag-iiba, hindi nakukuha yung tamang kulay na request sa atin ng ating client, ano? Kaya mahirap talaga na lalo pa pag nasobraan, akala mo kulay masang semento or ang kulay ng ating gawa, lalo na yung ubi, ano?
Kaya kailangan lang dyan talaga matyaga tayo sa pagkulay. Matyaga. Resting kasi pag nag-combine na yung kulay na yan, lalo pa pag naabutan siya ng 3 hours hanggang 6 hours or kahit na nag-overnight, mas lalo pa siyang magda-dark ang inyong kinukulayan kahit sa frosting man yan. Kasi nga, nakagalaw or talagang gusto nyong madalian, gumamit na lang din kayo ng spray. O, spray na lang dapat ang inyong gamitin para mas mapaganda nyo na ang kulay, mapaganda nyo pa lalo, mabilisan pa. Ay talagang maglalagay lang kayo sa spray, ano, o kaya air spray, o meron kayong air spray, ano. O kahit mano-mano, pwedeng-pwede na po yan ninyong gagawin. Sa loob ng 30 seconds lang or 30 or isang oras. O, isang oras, ano. Talagang nakukumbine na yung kulay, hindi na madidikit sa ating bibig yung ating pag-spray. Dark na dark pa talaga. Kuhang-kuha mo talaga kung ano mang kulay gusto mo. Okay? Sana nakatulong sa inyo. Follow for more.